Ay mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron tayong customer, oh, Ginoo ko, laki-laki ng warts, oh. Ay mga kalugit, tingnan nyo, oh. Dugay na ni sir. nineteen ninety. So mga kalugit, shoutout everyone. Punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City. Straight lang mga kalugit sa guardhouse. Ito mga kalugit, lala na ito mga kalugit na infection na ito mga kalugit kasi pinabayaan. Ayan, kailangan gamutin ito. Itong linis-linis, hindi talaga as in totally nga makuha ito. At least matanggalan lang po itong mga kuko na na fungus, tapos na warts mga kalugit. Ito talaga iwasan natin mga kalugit magpalinis sa salon. Kailangan mga gamit natin na sterilize once mayroon tayong ganitong mga sakit na kuko mga kalugit. At saka mga kalugit, yung mga gamit namin is na-sterilize talaga lalo na may ganitong sakit mga kalugit. Kasi alam nyo naman, makakahawa po itong sakit na itong, itong warts mga kalugit. Ano yun yung nagbiyak-biyak na mga kalugit, parang bulkang mayon mga kalugit. <laughs> Charis. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Ayan. May ganyan din sa sakit, no?
Ano
Ay mga kalugit, tingnan nyo, ito talaga ang pinakakatakutan nyo mga kalugit once na matubuan talaga kayo sa paa mga kalugit. Ay, Diyos ko, kakatakot talaga itong sakit na ito. Bala na ma- mafungus ay mafungus kayo mga kalugit. Basta ito hindi lang kasi hindi talaga basta-basta ito matanggal mga kalugit. Traidor ba yun yung sakit eh? Maka, mahawa, mahawaan once magdugo, mahawaan ni siya.
Ano man? Ay.
As in, kadlok. Mga kalugit, huwag kayong mag-alala na sterilize po lagi ating mga gamit, lalo na may, may ganitong sakit mga kalugit. Ah, uh, ayan. Kailangan natin siya i-ano.
Ay, sakit.
Sakit?
Ala.
<laughs> Ay, guess.
Dire sakit?
Mm, pagkaan na nimo ganina ko.
Hindi ra, okay na.
Kana wala na, okay na.
Ayan mga kalugit, tingnan nyo. Unahin muna natin ito.
Lahat niyo.
Sakit.
Hmm.
Mm. Ayan. Okay ra?
Ah, sige, okay ra.
Ayan.
Wala man.
No warts naman di ay ni sa sulod um.
Nakahadlok, no?
Mm. Makahawa jud ni Dam. Lalo na magsapatos, sapatos ka. Mm. Dali lang jud ni siya magdugo. Mm.
Nagdugo na?
Hindi, dali lang ni jud ni siya magdugo ba once nga mga ano kay daghan man ni mata.
Oo. Hmm.
Sobra pa ni sa chismosa nga mga silingan.
<laughs>
Opo.
Pero matabang pa na siya, maayo pa ni.
O kung bulungan nimo jud kay kapal na man gud siya as in. Ini limpyo-limpyo lang ni, hindi jud siya as in matanggal.
Hmm.
<clears throat> Kay kung sige ka pa limpyo, samot pa jud magdaghan kay mag da, daot pa siya. Try good i ana babari og ahos.
Hmm.
Hmm.
Wala dong kay para maayo dong.
Hmm.
Tapos babari anay sa sang ininit ng warm, tama-tama lang gud. Butangi asin.
Pila ko na oo.
Gago. Butangi asin. Mm.
Yung lain itom.
Silky. Di ano?
Tapos, kuan French.
Yung mga kalugit, nagbiyak-biyak na siya, oh.
Sa man. Sa man.
Sa kamot? Ikaw?
Mm.
Ang sa food ano ba yun? Puti?
Ano yung puti eh?
Pantay sa kaputi oh. Nani ba nagbuka sa kamot? Hindi ano, ano ba? Ano?
Kadlok mga kalugit, matubuan ka nito, oh.
Wala, <laughs> char na. Atong kuan na bang gusto ba na?
Sakit.
Brown.
Dili no.
Hmm, ay, ano?
Tapos French tip.
Nagkapal na ang kubal sa warts.
Nangyari oh. Ikaw.
Unsa pa'y tambal ana?
Mo niya ha?
Hmm.
Aside at asoy jud.
Ang gi-French tip pa niya.
Naayo gid siya ato.
Depende.
Ay, ito.
Ay nabiya ano.
Ang sabi?
Ay, pabalik.
Ang sana? Ay, ah.
Patay.
Ah.
Salamat.
Thank you, Dam.
Ano, patanaw na siya mong kamot.
Ang sarap.
Pink siya.
French tip man na.
Pink, ah. Pink, uy.
Ay, pink.
Pink na French tip.
Arang-arang na lang na nakuante.
May pangatag, may pangatag rin.
Sa pedicurante. Tanawa na arang-arang.
Ma okay na imong pagkawala ba?
Nagbiyak jud iya. Nabiyak na buko. Ito mga kalugit, hindi talaga to as in matanggal totally mga kalugit dahil nakatatak na talaga ito mga kalugit, no? Ang atin lang, linis-linis, hindi talaga as in one hundred percent na malinisan maayos mga kalugit kasi iwasan natin na magdugo mga kalugit para hindi kumalat.
Wala na siya kayo no.
Papakita ko lang sa inyo, i-explain ko lang sa inyo. After nito mga kalugit, gamit namin, i-sterilize agad namin ito. Kasi once na hindi may sterilize, baka malipat sa iba. Iniiwasan natin mga kalugit na hindi magdugo. Sakit.
Dili.
Ayan.
Wala.
Tingnan lang ko sir ha, para hindi siya magdugo.
Hmm.
Kay nang itom na gud siya oh. Dugay na niya oh.
Hmm.
Mga pila ka tuig na ni.
Mga one year siguro.
Ay as in? Nagpalimpyo kag lain. Wala, nagtubo.
Oo, nakapalimpyo pa.
Pero hindi ingani.
Dili, iya man tong gikuan.
Nagdugo siya tapos naingani siya.
Okay.
Wala man pud nagdugo.
Hindi ah. Kay.
Grabe mga kalugit. Oh, Ginoo ko do pati itlog ko nasang nasanting. <laughs> Uy, Ginoo ko. Ayan sir. Sakit dili.
Dili.
Sa mga nag-comment dyan na hindi matanggal ito ha, alam ko na yan inyong uh, tried ano komentar. Expect na kayo mga kalugit na hindi talaga matanggal ito ngayong gabi.
At least nalimpyo na ano siya na.
At least nalinisan siya.
Nawala ang baga ba?
Mm.
Hindi na tayo mag-expect na ano.
Kanang mga cream, sa pa yung mga cream nga ano? Tambal ana aside atong kuan.
Mm.
Di siya maayo mga Canesten, mga kuan.
May ngani manggod sir kay kailangan manggod siya ipaderma manggod.
Ay, ano
Kailangan siya ipa-check
Pa-check up.
light blue or light green tapos dark na
ipa-check up jud siya kay kung kung kita lang ang magtambal ana mas samot nagdagadagdag nagdagdag yapon ang ano warts.
Yan ako.
Sayang lang ang gina-invest naton nga
Okay, bago na ba?
Sakit na.
sakit diri.
Mm.
Sayang lang ang gina-invest naton nga gamot nga mahal tapos dili naton siya mapa-check up.
Ingon man sa tilalate.
Check up na.
Mm, pagbalik. Hadlok siya ka maag ka ba? May ato.
Kailangan talaga mga kalugit magpa-check up kayo sa derma. Kasi kung magpalinis lang kayo sa salon na ganito.
Ay, customer naman sa Paderma na ako.
Sakit na kita.
Nya.
Okay na ito. Paderma niya.
Nya.
Okay na. Okay na ka nga ano. Okay na yung mga
Ato college ko pa multitest di aning kalma tong kung kani po diri ah tong di ko lang pa ko nagpuyo.
Unsa man ang imong ano?
Lahi pod to. Allergy naman to. Sakit na.
Sakit.
Mm.
Di ka makatsinilas maayos no kay maulaw ta ba ng may ngana good imbis nga
Ay nga kuan. Sakit na.
yung kabalakas sir kay hindi lang ikaw nag-iisa, dami kayo. <laughs> may may mas lala dira.
Oh ba?
Nasa akong vlog grabe kaayo eh. Pero in
Mabutang nga.
grabe kaayo.
Unsa pong mga gitambal nila na ayo ra pod.
Wala iban wala.
Color ano?
Ginapabayaan raman.
Color.
Hindi lang.
Dapat ko sang oil B
Sana kulay tayo.
sa kuton.
Sige ka na dyan. Diyan, liyo ko sa color dyan.
Tapos na limpyo.
Sa kulay, ma. Ikaw, pili sa kultura mo.
Tara, Dre. Tara na kita.
Wala anak.
Man nakakaon.
Dili.
Ano?
Okay. Ako kasi mga kalugit, iniwasan ko lang na hindi magdugo para hindi ko masakit.
Ay, ara.
Dili.
Kana.
Wala.
Kani.
Kana.
Wala.
Sa mga gwapo sa duha.
Okay.
Ay, sige, na siya dyan. Uy, Miloy. Sa'yo mo.
Ay, French tip daw.
Kani?
Feel ko diabetic ka ay. Taas imong sugar.
Ah, sige ah.
Sige daw.
Nag-ito mo gud imong tiil.
Ay, French tip na to.
Ay, ambot lang karon murag taon na ko ka pa-check up.
Uman ako. Di natong padugon kay basi diabetic.
Sige, ayaw lang.
Importante malinisan lang siya.
Mm.
Ay, chucho.
Ay.
Ikaw.
Limpyo na siya.
Sa kapiyak wala wala na. Be? Ah, okay. Kasi ikaw lang pauman aning sa T L niya nga walay warts sa kay ako i-sterilize ko ning akong gamit kay mahuwaan ning iyang ibang kuko.
Kaya Kani no, kani daw. Sa isa. Ito gwapo sa duha.
Ikaw ba? <laughs>
Ito gwapo sa duha daw.
Kani eh.
Kaning green?
Asa?
Mm. Sa summer na igo.
Kana blue.
Kaning green?
Ay blue na green.
Ah, blue. O kana daw.
Jen, kung ano ni Jen?
Okay, cream dito te.
Cream na.
Inyong balay ba? Ah, B L. Wala na ka.
Wala na.
Ay hindi gyapon maayo na.
Temporary lang sa.
Iba na na doon. Wala ko kumain.
Huwag ganit nakabalon sa tambal.
Kaya mangita ko sa online of warts. Or kanang sa butika.
Kasoy lagi sa tik sa tik sa sa sa, sa, na sa Shopee.
Nasa kasi kay Patricia.
Katong isog kaayo nga ano maayo may na ako'y customer sa Shopee siya nag-order na ayo jud nasunog jud iyang iyang warts pati diri panit niya nasunog na ayo na.
Mahal na siya pero.
Nasa Shopee.
Mahal na siya pero sexy.
Order na. Para hindi mo malimtan.
Order ka?
Karon na order. Kay unya hindi mo na alam order.
<laughs> Oh, yun kay nagsabot man sa Ate Laila sa Ate Alma. Ako man siyang gisugo. Ikaw ingon ka tita te, pero niingon sa Ate Alma.
Nga may warts pa di lang kuko?
Ato lang pak dili oy ang ano ba <laughs> sa pa-check up og sa pampalit og tambal.
Aw.
Kasoy?
Mm.
Ah, siguro ano.
Update.
Nasa magawas?
Oh.
Ano sakit na ganyan.
Nakapa-pedicure pa ko sa una diri kay Sherwin sa una ba twenty fourteen ba to dong?
Dugay-dugay na.
Dili pa to diri, dito pa to sa unahan. Unahan ba to?
Ay, dito gani oh.
Oh, nya kuan pa.
Dapat ila madam.
Kahoy pa lang.
Gani.
Lakaron improve na kay si Sherwin ay basta magpugi.
Gani.
Magkabuang pag hindi siya sa una kay siya ra man isa.
Ako ra isa oy, magbadlaw tanan-tanan.
Siya pa ang magkuan, gupit, siya pa yung mag unsa man ni siya oy?
Tanan jud. Maluoy lang gani ang mga ang mga customer sa kuha kay isa hindi ko kakaon kay may ara na pud customer, malimpyo pa og kuko ang bot.
Gani.
Ana gyud na dam oy, basta maningkamot ka.
Mao.
Kapag init na dito labi. Kay babara na to ni oh.
Kanang
Yan mga kalugit, ayan, sterilize namin aming gamit, no? Excuse me, dami nagsabi wala daw sterilize. Di nyo lang alam kasi nandyan kayo sa social media, kami dito sa salon.
Tangan to tayo te. Tangan to na.
Ikaw.
Kaya eh,
Ayan, sakit.
Wala.
Tangan ta.
Pwede po.
Sakit?
Ne, kamayon ta lang.
Dili.
Sige, testingin daw kung gwapo ba
Ayan.
Wala.
tan-awon. Basig pangit.
Tangan ko isa lang.
Sige daw.
Ano
Kana. Kana.
Sakit. Gamay. Nipis na siya. Ay mga kalugit, ito lang talaga ang makaya ng ano natin mga kalugit, energy. Dahil hindi na natin siya palalimin dahil baka magdugo at mahawaan po ang ibang chismosa.
Okay na. Pangit siya ko
Lain siya na French tip dong.
Ayaw kay gamay imong kuko.
Ayang ganan ba kay gamay akong kuko.
Napataas man ang kuko pag mag-friendship.
Hmm.
Ah, sige na.
Ayaw pag friendship kay friendship kay magbakasyon ka, matanggal ang puti, pangit na tanawon.
Nakasito nak be. Dali. Kasi ito nung bilog oh.
Sakit na.
Nga taas nga plastic.
So yung mga kalugit, ayan. Huwag niyo po kalimutan.
Unsa na yung mga oil?
Hmm.
Sapdos na gina siya no?
Mm. Para mapatay lang ang bakterya.
React, react ang kuan bacteria.
At least na okay-okay na siya. Oh.
Gani, puti na gud ka.
Okay, palimpyuhan na na permi niya tambalan.
Unsa gani itambal no?
Kato gani.
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Ayan, hindi na ako mag-expect ng mga kalugit nga ako si ano ha, si Darna kay basi <laughs> masubrahan magdarna kita. Huwag na ko may expect na ako si Darna kasi
Ay, pikas na.
Diyos ko, Ginoo ko.
hindi talaga ito makuha kahit ano mong tanggal, malabas, malabas pa rin ito. Kailangan ipaderma ito sa mga, sa may mga ganito, kailangan nyo magpa-check up sa doktor para mabigyan po kayo ng mga gamot. Punta kayo, ipunan nyo para maging okay kasi sunugin or may gamot ito ilagay para maging okay mga kalugit. Kung sa manicurista kayo mga kalugit, hindi totally one hundred percent na matanggal. Tanggalin lang yung mga kubal-kubal, no? Sa mga gilid-gilid, at least mabawasan. So, thank you. God bless all. Bye-bye. Hi mga kalugit! Nandito ako ngayon sa Malok Elementary School kung saan ako nakapagtapos ng pag-aaral. Ang pangalan before ng paaralan nito is Daladap Elementary School, no? Daladap Elementary School. So ayun, naalala ko pa ito before. Itong, itong, itong classroom na ito is kay Sir Randy, Randy ano gina?
Classroom.
Randy Katoliko.
Santiago. Ay, Katoliko.
Kay Sir Randy Katoliko itong room na to.
<laughs>
Ayan, kay Sir Randy. I remember, uh, grade four ako. Tapos ito, itong room na ito is grade three is kay Ma'am De Los Santos. Ayan. Tapos naalala ko before ito, ito mga kalugit is Section E, or in fairness, Section E ako before, no, kay Ma'am, kay Ma'am Ampuan.
Section A.
So grade three ni siya, grade three ay. So kay Ma'am Ampuan, so I remember before, sobrang bait talaga ni Ma'am Ampuan before. Dito ang paaralan. Di ba? Perfect kaayo. Tapos kini, before, I remember ko na diri sa una mga kalugit is hulugasan diri sang kamoy, kamat, kamot diri.
Kamot.
Tapos kini ang office. Amo ni ang office sa una, no? Amo ni ang office sa um, sa principal, di ba perfect?
Principal.
Ayan, amo ni ang principal.
Pungko ka daw. Dira ka mungko na.
Amo ni ang principal diri sa una. Hi. Amo ni ang eskwela, ang ang ano, ta office of the school here. O, di ba? Perfect. Hi! Ang mga Amerika ko magwapa. Mag-ano ka mo dira? Mainit no? Pati akong tinggil nga initan. Tapos diri kantin, ay hindi na ni kantin sa una. Library na diri before. So naabutan ko pa ng libro sa una ko nga rin. Library.
Wala pa na diri sa gitna.
May ara gyapon diri pero abot.
Space.
Why na diri dati te amo ni God ni siya nga ano nila dati. Bago lang nagibutang.
Oo.
Mark space ano na.
Space. Doon naman ko sa una pa-memorization kami sa multiplication dito. Ni ano, ni Sir, Sir Principal, si Sir Lotelia.
Sa Latilia.
Ayan, perfect kaayo. Tapos kini mga libro, mga library na diri, hanto didto, naging ano na, five floor Century Laguna, na Century two na. Tapos hala ang mangga, naa pa ang mangga, no? Nan.
Mangga akong sasakyan, chares lang.
<laughs>
Mangga, ara ang mangga diri. Perfect. Ini, ini ang mga mangga tapos na. Inita, uy.
Init niya, Diyos ko.
Tapos, di ba, naa pa man yung mga mangga sa una, no?
Gagmay pa.
Mga, mga mangga.
Ah, actually, nana ni siya.
Ha?
Nana ni siya dati.
Malaya man ang bulak ko. Actually, sa una, gamay pa ning mangga diri ah. Di ba?
Mm.
Gamay pa ning mangga. Mga put karon dagko na siya kay kay taga na dagko na siya. Tapos after ana, library man na. Tapos kay ma'am ano di ba na dira? Unsa na dira yay? Kay Ma'am Chaga.
Kay Ma'am Tiyaga.
Kay Ma'am Ahmad. Kay Ma'am Glio. Kay Ma'am Felisardo.
Ma'am Tiyaga.
Ma'am Chaga. Naalala ko before, sobrang kulit ko talaga, no? Bata pa lang ako. Ayan, iba na kasi ang mga teacher dito sa sa Dalada, ay sa sa um, Malok Elementary School. Actually, ang pangalan dito before is Daladap Elementary School.
Yung mga dating teachers nag-retired na.
Kasi oh, ang dating teacher na retired, ang iba namatay na. Di ba? Namatay naman di ba ang teacher?
Mm.
Sino ang namatay diri ani?
Ma'am, like Ma'am Katinan.
Ma'am Katinan. So, ayun. Grabe ka init, my God.
We, we miss you, Ma'am Katinan.
So, dito tayo doon. Grabe.
Bisita mo <laughs> siguro to.
Ha?
Bisita siguro to. Wala kabalo. <laughs>
So, grabe. Nga, ni mga kalugit ka, ka nindot ang Malok Elementary. Di ba? Grabe ka init. Tapos, grabe. Pero laban lang. Init man gud di karon, no? Kay panahon karon sa sa tig-summer.
Ay, wait lang, may dagdag school na lagi. May dagdag nga room lagi.
Oh, dagdag rom.
Wala ko kabalo na may dagdag room.
Simta, may nangihi. Char lang.
Ayun oh, may dagdag na rooms na oh.
Ayan oh, diri kay ma'am ano na, kay ma'am Ma'am Chaga, wala pa na diri.
Kay Ma'am Tiyaga ni dati.
Para kay ma'am ano.
Wala pa, actually wala pa dira, open pa na dira, dira tong padulong sa may bomba.
Oh. Oo. Correct. So yun mga kalugit. Ayan. Papakita natin ang mga teacher later kung kung may time pa, ipapakita natin ang mga teacher ngayon. So ayan. Thank you so much. See you later. I love you. So ayun.
Ng barangay upang igawad ang katunayan sa ating mga magsipagtapos sa hapon ito.
Amo na yung stage siya ano sa Daladap ay sa ano gani sa Malok Elementary.
Dala ka mo?
Sino?
At ngayon, babasahin ko po sa inyo ang po ng katunayan.